First Officer Lorenzo Miguel Montinola and Captain Leonil Victor Magpayo. Our flight time is approximately 1 hour and 35 minutes. At this moment, please direct your attention to your cabin crew who demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt to fasten. Push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end. To unfasten, lift top of buckle, pull free end.
Okay, good morning po sa lahat. Okay, nandito po ako ngayon sa Davao People's Park. Okay. At ito po ang tanawin dito po sa loob po ng People's Park sa Davao. Para pong nasa Luneta lang din po. Ayan, ilibot ko lang po kayo, iikot ko po kayo at aabangan niyo po mamaya at least kahit papano ay maipakita ko kahit na maliit na or itong kapaligiran ng People's Park po dito sa Davao. Yan. Okay. Ay, ayan po, nasa Philippine Eagle po tayo dito sa Davao. Ayan po. Okay, nakadalaw tayo dito. Ang lalaki ng isda rito. Ayan oh. Ah, mahulog ang cellphone ko. Okay, Macau Island. Mga anto uri po ng unggoy.
It's a monkey. Igsuon nimo. Uy, successful na lang ay. Gucci.
Si Pangarap. Where's Pangarap? Okay guys, nandito tayo sa Philippine Eagles sa Davao. Dumaan po kami rito. Ganyan po pala kakalaki ang agila sa totoong buhay. Sobrang laki. Para siyang kasing laki ng pabo.
Pero ano mga sponsors lang.
Morning po, nakauwi na po ako galing ng Davao. Sobrang saya ko kasi ang dami ko pong mga nakitang mga bagay na ngayon ko lang nasilayan, no? At babalik po ulit ako doon sa susunod na buwan. At nandito na po ako sa aking halamanan. Ito po ang aking halamanan. Yan. Okay, ito po yung aking mga halaman. At ito po yung tirahan namin. Thank you so much po sa panonood ng aking mga video. Bye!